Iba ang lalaki kesa sa babae. Marahil ang mga tao iniisip nila ang pagiging lalaki ay ang pagiging malakas, macho, malaki katawan, may pera, may mga maraming kaibigan na koneksyon sa buhay. Tapos ang pagiging babae naman ay ang pagiging maganda, sexy, mahinhin, mapag-alaga sa mga tao, sa pamilya, sa asawa. Ang lalaki ay dominante, ang babae naman ay ang submissive or mapagbigay sa lalaki. Ang lalaki ang matalino, ang babae ay ang malambing. Ang lalaki ay ang taga-provide, tapos ang babae naman ay ang tagapag-nurture or tagapag-alaga. Lahat ng mga ito ay ang mga generalizations na alam natin na sa lipunan sa kung ano nga ba ang pagiging lalaki or babae. Pero ang nais kong ibahagi dito sa video na ito ay ang mas malalim na pagtingin nga sa ugat ng kung ano nga ba ang pagkalalaki at ano ang pagkababae mula sa isang spiritual na pananaw. Sana mabigyan nyo ng kaunting time ang ibabahagi ko dito ngayon, mga kapatid. Ito lang ay introduction or pagpapakilala at marami pa akong ilalabas na mga video tungkol sa topic na ito kasi napakalalim talaga niya. Iisa-isahin natin para mas maintindihan nyo kung paano nga ba kumilos dito sa mundo. Pinag-uusapan ko ito ngayon, kapatid, kasi maraming mga tao na nalilito nga dahil nga rin sa iba-ibang mga ideya na nagkakalat tungkol nga sa feminismo at L G B T Q plus. Nalilito ang mga tao sa kung ano nga ba ang lalaki at babae. Gusto ko lang magbahagi sa kung ano nga ba ang ibig sabihin ng lalaki at babae mula sa isang spiritual na pananaw. Mula ito sa sarili kong pagmumuni-muni, sa mga kinikwento ng mga puting engkanto sa akin, sa mga napapanood at nababasa ko na pinagsama-sama, pinagtagni-tagni ko para makabuo nga sa kung ano ang pagkakaunawa ko sa kung ano nga ba ang lalaki at babae, at gusto kong ibahagi yan sa iyo, kapatid. Ang lalaki sa pinakakaibuturan ng pagiging lalaki ay ang tinatawag na purong kamalayan or pure consciousness. Siya yung walang laman na nag-oobserba sa lahat ng mga bagay sa buong kalibutan, sa buong mundo. Itong consciousness nga, yung kamalayan na nakakakita, nakakadama, nakakarinig, at nakakaranas sa lahat ng mga pandama dito sa mundo ng tao. Tapos, ang babae naman, sa pinakakaibuturan sa spiritual na pananaw, ay ang lahat ng mga bagay na nagbabago, lahat ng anyo, porma, mga panahon, ang buhay mismo na Palipat-lipat ng mga nangyayari, pabago-bago ang mga nangyayari. Yan ang babae. Ang pagkalalaki at pagkababae na ito ay ang tinatawag nating polarity. So parang North Pole, South Pole, 'di ba meron tayong attraction, meron tayong repulsion. So makikita natin doon sa magnet nga yung pinag-uusapan natin dito, yung lalaki at babae, mga opposite yan na pole at opposite na sex, gender, na dahil nga sa pagtutunggali nila ay nakakalikha ng buhay dito sa mundo ng tao. Sana hindi kayo malito dun sa pinapaliwanag ko kasi ito na ang pinaka-ugat ng lahat ng bagay at mas maipapaliwanag ko ito sa kung paano nga natin ito mailalapat sa ating pang-araw-araw sa relasyon or pakikipagkapwa natin sa ating mga kapwa-tao. Ang spiritual na pagkalalaki at pagkababae ay mga enerhiya na nasa loob natin bilang mga tao. So merong enerhiya ng pagkalalaki at may enerhiya ng pagkababae. Depende kung sino nga din ang karelasyon nila. At yan ang magiging basihan sa kung gaano kadami yung pagkalalaki mo at gaano kadami yung pagkababae mo. So kapag lalaki ka or malakas yung pagkalalaki mo sa sarili mo ay hindi ka masyado nga na tatrouble, hindi ka masyado nagbabago ayon sa mga nangyayari sa paligid mo. Ikaw yung matatag kumbaga na kung ano man ang dumating sa buhay mo ay handa kang harapin at hindi ka masyado na tatagtag kumbaga or na babalisa dahil sa mga nangyayari sa paligid mo. So yun yung maganda sa isang lalaki or nagpapalalaki sa isang lalaki. Siya yung parang bato na nasa gitna ng baybay. Tapos yung babae naman, siya yung kapag hinayaan mo yung pagiging babae niya, ay marami siyang damdamin na pabago-bago at yun nga din yung nagiging parang fuel or gasolina sa kanyang pagmamahal sa isang lalaki. Kung yung lalaki yung bato sa gitna ng baybay, yung babae naman yung tubig na palagi na lang humahampas doon sa bato. So nandito tayo sa pag-uusap nga sa kung ano yung lalaki at babae. Kung titingnan natin ito mula sa isang spiritual na pananaw, ay ang pagkalalaki nga or yung pure consciousness, siya yung nag-oobserba sa lahat ng mga nangyayari sa buhay. Tapos, yung pagkababae naman ay ang lahat ng bagay, tao, pangyayari na nangyayari dito sa buhay na inoobserbahan nga ng purong kamalayan na yon ng pagkalalaki. Sana hindi ko kayo nawawala dun sa pagpaliwanag ko ha. So yung lalaki, review lang natin, pure consciousness, bato, matatag, hindi nagbabago, nag-oobserba sa lahat. Tapos yung babae naman ay ang palaging nagbabago na parang mga alon sa dagat. Tapos siya ang bumubuo sa lahat ng bagay sa buhay. Sa gayon nga, di ba, makikita natin na mayroon tayong pure consciousness sa loob natin. Lalo na kapag nagme-meditate kayo, na maging aware kayo sa hininga nyo, Ay magiging aware kayo na ikaw ang awareness. Tapos hindi yung hininga mo, halimbawa kapag yung hininga mo yung mineditate mo na parang nagfo-focus ka lang sa hininga mo, yung hininga mo, nagbabago yan, paiba-iba, minsan mabilis, minsan mabagal, inoobserbahan mo. So ikaw yung nag-oobserba na parang pure consciousness na pagkalalaki. Tapos yung umiiba-iba, katulad din ng hininga mo, yun yung pagkababae na parang yung dagat nga na paiba-iba, na may daloy, di ba? Pero yung pure consciousness, hindi nagbabago yan eh. So kung gusto mong maging mas lalaki ka or maging aware ka sa pagiging lalaki mo, ay dapat matuto ka nga na mag-meditate. Matuto ka maging mag-isa, tapos mag-observe ka lang sa kung ano yung mga nasa isip mo or nasa hininga mo. At magagawa mo ito kahit na ikaw ay babae, ha? Kumbaga, ang sinasabi ko dito, yung pagkalalaki ng purong spiritual na enerhiya ay kailangan natin hasain sa pamamagitan nga ng pagiging aware sa ating sarili na tayo pala yung awareness or yung kamalayan na nanunood sa lahat ng mga bagay na nagbabago para hindi lang tayo parang maging babae sa paraan na parang ma-hassle tayo or palagi tayong maguluhan na wala tayong pahinga mula doon sa pabago-bago ng buhay dahil nga ay hindi natin alam na tayo pala yung nag-oobserba sa lahat ng mga bagay sa paligid natin at hindi tayo yung mga kaisipan natin, hindi tayo yung mga hininga natin, hindi tayo yung mga nangyayari sa buhay natin, hindi nga rin tayo itong mukha o yung katawan na ito. Tayo yung nag-oobserba sa kung ano ang nangyayari sa katawan, sa hininga, sa isipan, sa paligid natin, sa mga kapwa nating tao. So kahit na lalaki ka or babae ka, at wala akong anything against sa mga bakla or tomboy ha, iba pang usapan yan kasi ibig sabihin nga ang spirito nyo ay lalaki halimbawa, pero yung katawan nyo ba- babae. Tapos yung spirito nyo babae, tas katawan nyo lalaki, kaya nagkakaroon ng ibang atraksyon na parang same sex na. Okay, so kahit na tomboy, bakla ka, or L G B T Q plus or whatever ka, ay pwede mong gawin ang pagiging aware doon sa sinasabi ko na ang tao ay may dalawang aspeto ng pagkalalaki at pagkababae sa pinakakaibuturan ng spiritual na pananaw. Pwede rin ihalin tulad to doon sa sinasabi na yin at yang. So yung yang usually yun yung mga ginagawang lalaki, tapos yung yin yun yung babae. Tapos mayroong mga iba-ibang mitolohiya katulad din ni malakas at ni maganda halimbawa. Pero ang importante lang talaga na alalahanin dito yung pagkalalaki lang yung matigas at hindi nagbabago. Tapos yung pagkababae naman, yun yung palaging nagbabago na malambot. Ito nga sana din yung mga bagay na gusto kong pinaliwanag sana sa akin noong bata ako para mas maintindihan ko kung ano nga ba ang ating buhay at yung mga pinaka-ugat Ng paano natin intindihin kung ano ang lalaki at babae. So ngayon, gawin naman natin kung paano to i-apply sa ating mga relasyon sa araw-araw nating pakikipagkapwa-tao nga. Lalo na kapag may lover tayo or sabihin natin yung romantic or sexual na relasyon. Kaya nagkakaroon nga ng sexual na attraction sa pagitan ng lalaki at babae or sa may enerhiya ng lalaki at babae kasi may isang mas lalaki kaysa sa kanila doon sa enerhiya na hindi masyado nagbabago, siya yung matatag, siya yung marunong mag-observe sa lahat at hindi natitinag sa mga pabago-bagong bagay. So, siya yung mas lalaki. Tapos, yung babae naman, siya yung pabago-bago ng damdamin, parang excited, puno ng enerhiya at kung ano-ano ang gustong gawin. Kung maintindihan natin ang dynamic na ito, ay mas magiging maayos ang lahat ng ating mga relasyon. Minsan, ang mga lalaki may pagka-babae din na nai-express, katulad ng kapag minsan ay pabago-bago din yung damdamin ng lalaki tapos nagpapahayag siya na parang babae nga. Tapos kung ano yung sinasabi niya ay hindi pala yun yung gusto niyang sabihin talaga. Tapos hindi yun yung gagawin niya dahil sinabi niya lang yun dahil yun yung naramdaman niya. So isa pa yun na difference nung dalawa ay yung lalaki or yung pagkalalaki, salitang lalaki ay yung literal na kung ano talaga yung gagawin mo sa buhay mo, sa hinaharap, na pinlano at pinag-isipan ng mabuti, yun yung sasabihin mo. Kumbaga, you mean what you say. Kung ano yung sinabi mo, yun talaga yung ibig mong sabihin. Pero ang babae naman na pagsasalita ay meron kang pahiwatig doon sa sinasabi mo na hindi man literal. Halimbawa ay nag-aya ka doon sa asawa mong babae, lalaki ka. Tapos sabi mo, punta tayo sa movies. Pero ang sabi ng babae na yan na ayoko pumunta sa movies eh. Pero yung pala, ang ibig sabihin nun ay hindi naman sa gusto niya talaga or hindi na pumunta sa movies. Pero ang pakiramdam niya sa'yo noong panahon na yon ay parang hindi siya masyado nakakaramdam ng pagmamahal sa'yo. So halimbawa, nilambing mo yung babae, tapos niyakap mo siya, 'di ba? Hinalikan mo, o baka gusto mong pumunta sa pelikula na gusto kong puntahan. So magbabago yung isip niya kapag babae siya mag-isip, diba? At babae yung pagkakasabi niya, hindi literal, ay magiging gusto na niya pumunta sa movies. So kumbaga, yung sinasabi ng babae ay ang kung ano yung nararamdaman niya doon sa panahong yon, na hindi naman ibig sabihin na talagang literal na gusto niyang gawin yon o hindi. Pero yun yung nararamdaman niyang gusto niyang gawin doon sa panahon na yon, depende sa pagmamahal mo sa kanya. Sana ay naiintindihan niyo yung mga sinasabi ko. Dahan-dahan ipapaliwanag ko dito yung mga pagkakaiba ng mga lalaki at babae. At pagsisimula pa lang ito mga kapatid, pero kumbaga gusto ko nang pag-usapan ito bilang importante nga na haligi sa ating buhay dahil lahat ng mundo dito, kahit gusto man natin o hindi, ay may lalaki at babae. So ang lalaking pagsasalita, yun yung diretso, literal, logical, analytical na isip, na pagsasabi ng mga bagay. Tapos yung babaeng salita naman, yun yung para sa damdamin, emotional, intuitive, kung ano yung mga nararamdaman na daloy ng emotions or energy in motion sa ating mga kalooban, yun yung salitang babae. So pwedeng depende sa kung ano yung pagkakasabi. Dagdagan pa natin yung sinasabi ko sa pagsasalita sa lalaki at pagsasalita sa babae. Ang pagsalita ng lalaki sa kapwa nilang lalaki ay ang nandyan sa forma ng mga hamon at pagsubok, pagpuna. So kapag meron kang nakita na kapwa mong lalaki, halimbawa na kaibigan mo, matalik mong kaibigan, at sasabihan mo siya, bro, kailangan baguhin mo to kasi yan yung nakakasagabal sa'yo dun sa buhay mo. So yan, mga hamon yan na pagpuna na okay, sige, meron kang mali or meron kang pagkukulang na kailangan mong ayusin, at pag magawa mo yan, ay magiging mas maayos yung buhay mo. So ang magiging response niyan kapag lalaki din yung kinausap mo at naintindihan niya bilang lalaki, ay oh bro, sige, salamat sa pagsabi. Gagawin ko yan bilang challenge na mas butihan ko pa, mas pagbutihan ko pa ang sarili ko dun sa sinasabi mo. Pero kapag babae naman ang kausap mo, halimbawa lalaki ka, tapos sasabihan mo yung babae mong asawa na halimbawa, di ba, masyado siyang malakas kumain or masyado siyang tamad mag-exercise. Kapag sasabihan mo siya ng, oy, masyado kang malakas kumain, tapos hindi ka nag-exercise, napakalaking away na mangyayari, di ba? Pero kapag sasabihan mo siya sa paraan nga na, na pinupuri mo siya, halimbawa na gustong-gusto ko yung itsura mo kapag nag-exercise ka, para napapansin ko na healthy yung eating mo, na nagbabawas ka rin sa junk food na pagkain, mas magiging maganda yung magiging reception niyan. Galing mo ah, okay yan ah. Proud ako sa'yo ah. Kapag sinabi mo yung pagpuri sa babae ay mas matatanggap niya yon at mas lalago siya. Tapos pag pinansin mo halimbawa yung kagandahan ng isang babae, lalo na kapag nag-e-effort siya sa pagpapaganda nga sa sarili niya, ay mas ma-appreciate niya din yon. Dahil dyan sa pagpuri na yan, ay mas pagbubutihan pa niya ang mga ginagawa niya na pinansin mo sa mga compliment o mapagpuring paraan na yan na sinasabi mo. Bilang mga lalaki kasi sa lalaki ay mas direkta yung pag-uusap natin. Okay lang yan, di ba? Lalo na yung mga matalik nating kaibigan, ganyan talaga yung pakikipag-usap. Pero ang mga babae, mas pahiwatig sila, hindi sila direkta, di ba? Kaya nga may mga chismis, may mga pahiwatig sa mga bagay na nangyayari. At normal talaga yan. Pero yung mga iba nga ay mas babae sila kaysa lalaki, kahit na mga lalaki talaga sila sa mga pag-uusap nila kasi puro chismis. Hindi rin nila kaya yung literal na direkta sa usapang lalaki. Kaya sana nga uh, maging aware muna tayo sa kung ano nga ba yung ginagawa natin. Mas lalaki ba tayo magsalita or mas babae ba tayo magsalita? Isa pa kasi na nagiging dahilan ng pagkakalito ng mga tao ay dahil sa paiba-iba na ang hormones ng mga tao dulot sa pagkain, sa stress, sa kapaligiran natin na marami ng mga toxic. Tapos meron pang mga tao na talagang nagho-hormones na, lalo na yung mga transgenders or transsexuals, kaya umiiba na yung isip nila ayon sa mga tinitake nilang hormones. Pero saka na lang natin pag-uusapan niya ng mas detalyado, pero sabihin lang muna natin ngayon ang mga basics sa kung ano nga ba yung pagkalalaki na polarity at ang pagkababae na polarity. Isa pang main difference ng lalaki sa babae ay ang lalaki ay meron siyang purpose na intention na kailangan niyang gawin kasi yun yung magiging direksyon ng buong buhay niya. Lahat ng lalaki ay may ganitong sense ng mission or purpose na kailangan nilang mahanap. Kasi kung hindi nila magagawa ito ay hindi sila magiging masaya at maapektuhan din ang kanilang relasyon sa kanilang asawa na babae at sa kanilang pamilya dahil hindi nila na ipapahayag, hindi nila nagagawa yung purpose na kailangan nilang gawin. Wala ring attraction ang mga babae sa lalaki na walang direksyon, walang purpose sa buhay. Kaya kailangan talaga ay matuklasan ng mga lalaki kung ano ang purpose na ito at hindi lang matuklasan sa isip kundi maramdaman talaga sa puso, maramdaman sa buong buhay, sa buong katawan na aligned siya doon sa paggawa niya ng kung ano ang gusto niya at pakiramdam talaga niya na purpose niyang gawin sa buhay na ito. Saka na lang natin pag-usapan kung paano nga ba ang pag-discover ng purpose na yan. Pero importante lang na malaman natin na ang pagkalalaki, meron siyang misyon na kailangan gawin at kapag sinusunod niya ang alam niyang kailangan niyang misyon na gawin, ay magiging maayos din ang relasyon niya sa kanyang babae. May ilang mga lalaki na sapat na sa kanila ang pag-alaga lang sa kanilang mga pamilya, pero karamihan sa mga lalaki merong ibang misyon na kailangan gawin para sila ay maging fulfilled sa kanilang mga buhay at maging matino din ang relasyon nila sa kanilang mga asawa na babae. Para naman sa babae, ang kanyang priority talaga ay ang kanyang relasyon at pati na rin ang pamilya na nagiging bunga doon sa relasyon na yon. Kumbaga, number one talaga ang relationship at nagiging sakripisyo nga lang na dahil nga sa mga kakulangan ng kaalaman ng mga tao sa kung ano ang lalaki at babae at kung paano ang tamang pakikipagkapwa sa mga asawa, ay nasasakripisyo yung relasyon ng babae dahil hindi na nga masyado maganda ang relasyon nila sa lalaki. Tapos nagfo-focus na lang sila sa mga anak nila. Yung relasyon kasi yung pinaka-importante dahil kung wala ang relasyon, wala rin yung anak. Ang nangyayari lang ngayon ay dahil nga hindi napagtutuunan ng pansin at kulang sa kaalaman ng mga tao sa kung ano ang magandang relasyon at paano panatiliin ang magandang relasyon na ito. Kaya nga nababaling yung atensyon mula dun sa relasyon na nagiging anak na lang yung focus nila. Pero ang babae talaga, ang pinaka-focus niya ay ang relasyon sa lalaki na napili niya. Yung lalaki, hindi niya priority yung relationship niya. Ang priority niya ay ang purpose niya at malaking bagay, importante ang relasyon niya doon sa babae niya para matulungan at mas mapaganda, mas mapalago, mas mapasarap ang kanyang purpose na isinasabuhay. Kumbaga support ang relationship doon sa purpose ng lalaki. Kasi yung purpose ng lalaki ay ang nagpapalalaki doon sa lalaki na yon. Mga kapatid, nagbahagi lang ako dito ng basics sa kung ano nga ba ang enerhiya ng lalaki at babae. At hindi pa ito kompleto, pero gusto ko lang maibahagi ito para masimulan ng mga tao ang pag-iisip nila sa kung ano nga ba ang nagpapalalaki sa lalaki at nagpapababae sa babae. Ako ay isang lalaki, so syempre ang karanasan ko ay isa bilang lalaki, pero meron din naman aspeto ako na pagkalalaki at pagkababae sa sarili ko na maaari kong ibahagi sa inyo kung paano yun gumagana. Meron din akong relasyon sa asawa kong puting engkanto na si Rose na medyo kakaiba din, pero kahit papaano ay makukuha ko yung mga konsepto na pwede kong ibahagi dito sa mundo ng tao na gagana pa rin sa pagkakaunawa nyo at magagamit nyo din sa pag-iisip tungkol sa mga relasyon ninyo dito sa mundo ng tao. Kahit na same-sex ang relationships nyo ay ma-apply nyo pa rin ito kasi makikita nyo yung dynamics ng pagkalalaki at ng pagkababae. Okay mga kapatid, yan yung mga pinaka-basics sa kung ano nga ba ang pagkalalaki at pagkababae. Yung lalaki, yung matigas, literal, pure consciousness, walang laman, at nag-oobserba sa lahat, hindi nagbabago, direkta, logical, analytical. Yung babae naman ay ang palaging nagbabago, siya yung dagat, siya yung palaging malambot at paiba-iba ang daloy. Siya ang buhay mismo at ang lahat ng pagbabago dito. Pahiwatig, pasikot-sikot, emotional, intuitive. Sa malaon na ay mapag-uusapan natin sa kung paano nga ba talaga balansehin ang mga ito sa relasyon natin. Sa pinakasimpleng paraan, gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano natin magagamit ang kaalaman na ito para maging mas maayos ang ating mga relasyon. So bilang lalaki, kung matatag ka at pabago-bago nga yung isip ng asawa mo, magbahagi ka ng katatagan mo at ibahagi mo yung pagmamahal mo sa pamamagitan ng yakap, halik, pagngiti, pagpatawa sa asawa mo na hindi ka nababalisa sa kanyang mga pagtukso sa'yo at sa mga pabago-bago niyang pagsasalita na bunga nga rin sa pag-testing niya lang sa'yo kung matatag ka ba talaga bilang isang lalaki. Ibahagi mo lang sa kanya ang katatagan mo, ang paglambing mo sa kanya, sa pagyakap, sa paghalik, sa pagsayaw, sa pagngiti, sa pagpapatawa sa kanya, at siya ang makakaramdam sa pagmamahal mong ganyan. Magiging mas maayos na ang relasyon dahil dyan kapag alam mo nga na kapag bilang lalaki, ikaw ang dapat maging lalaki na matatag, tapos yung babae, natural talaga yan na pabago-bago siya kasi babae siya.
Ganyan talaga ang mga babae. Huwag kang aasa na maging iba ang babae. Kung mag-iba sila at maging katulad din ng lalaki, wala nang magiging polarity, mawawala na din yung magiging attraction ninyo sa isa't isa. Para naman sa mga babae ay hayaan nyo ang sarili nyo na magbahagi talaga ng ano ang damdamin nyo at sana mapanood ng mga lalaki yung video na ito para maintindihan nila kung ano nga ba yung dynamic ng mga lalaki at babae. Ito ay mga basics mga kapatid. Ito ang simula sa pagpapakilala ko sa kung ano nga ba ang pagkalalaki at ang pagkababae at paano maging maayos bilang lalaki at bilang babae. So syempre ang magiging focus ko talaga yung paano maging lalaki bilang sa sarili kong karanasan. Tapos yung pagkababae naman ay ibabahagi ko din yung mga punto mula sa obserbasyon ko din sa asawa ko at sa kung ano yung isasabi niya sa akin na ipapasabi sa inyo bilang mga babae para maging maayos ang relasyon ninyo sa mag-asawa at pati na rin sa pamilya niyo at sa buong mundo. Makakatulong din ito. Magsubaybay lang kayo sa mga sumusunod na panahon para ipaliwanag ko nga ang iba pang mga aspeto tungkol sa ating mga pagkalalaki, pagkababae at ang sexualidad na sagrado. Maraming salamat po mga kapatid. Tuloy tayo sa landas ng kabanalan. Maging aware tayo sa ating pagkalalaki at pagkababae. God bless.